Sinubukan kong magbukas ng durian. Be, ang hirap pala nito. Sa sobrang talim ng durian, nagkanda tusok-tusok na yung kamay ko. So ano pa hinihintay nyo? Tara, samahan nyo ako at ikukwento ko sa inyo ang kaganapan. Kamusta mga kaganap? Ako dito, namumuti na. <laughs> Sunod-sunod na pagluluto natin sa uling, tapos naligo pa kami. Aba, instant talagang puputi nga. Ilang taon na nagtago sa aircon, tapos ilang araw lang, eto na ang resulta. <laughs> Anyway, eto na nga mga mare, mga day. Kasi nga, nagkikrave na naman tayo. Halos lahat kami dito nagkikrave ng durian. Eh, wala magbubukas. Kaya naglakas loob na ako na magboluntaryo na magbukas ng durian, Zay. Akala ko naman kasi napakadali lang dahil pag tinitignan ko sila magbukas ay ang bibilis. Tapos may pattern pa nga daw itong dapat sundan. May linyada daw itong durian na dapat yun ang gagalawin mo. Kaya bubuksan para hindi daw magkakamali sa pagbukas. Ay, siya. Ang dami palang cheche bureche nito. Pero syempre, susundin natin kung ano yung sinabi sa atin. First time ko nga magbubukas ng durian at puro lang ako tingin pag binubuksan to. Kaya ngayon, yan, susundin natin kung paano. Hiniwa ko na siya at ayun na guys. Mukhang tama naman yung ginawa ko. O, pasensya po sa kuko ko ha. Struggle talaga pag medyo mahaba yung kuko, lalo na't kumakain ka ng makukulay na prutas. Tulad na lang ng mangosteen ay talaga, expect mo na lang magkakacutic sa loob ng kuko mo yan. <laughs> Guys, pansin nyo ba, para mas nagiging healthy ako ngayon na. Nung nakaraan, hindi naman ganito yung katawan ko. Di pa nga ako kumakain nito ng almusal, tanghalian, halos gabi na nga lang ako kumakain. Tapos ito pa naging tsura ng katawan ko. Puro mangosteen, durian at lansones lang naman kinakain ko. Ay, siya! Anyari! Sige lang, kasi matatapos naman ang season ng mga to eh. Susunod naman ito ay wala na, diet-diet na naman tayo nito.
Pero
hindi ko sure kung madadiet ba eh. Lagi ako nagluluto sa vlog eh. Paano ba naman? Doon ako nagtitrending eh. Ano ba naman yan? Ay! <laughs> Oh, eto nga pala ang update guys. Kanina di ba nasa labas lang ako naghihiwa. Ngayon nandito na ako sa ilalim ng kubo, Zay. Napakahirap talaga maghiwa kung saan-saan ako napupunta, Zay. Parang gusto ko na nga lang unahin na lang putulin to mga matatalim dito sa durian na to eh. Para naman mahawakan ko. Napakahirap hawakan. Halos tumutusok na kamay ko. Pero nakaka-enjoy naman talaga magbukas ng durian kasi alam nyo ba na pag natamaan mo yung perfect na linyada, <laughs> pag natamaan mo yung tamang linya niya, eh malambot lang pala talaga siyang hiwain or tusukin guys. Mukha lang siyang matigas dahil nga mabigat siya, tas maraming tusok-tusok, pero pag nahinog na siya, tapos tama yung linya na hiniwa mo, eh malambot lang siya dahil nga matatamaan mo na mismo yung laman niya. At take note guys, maraming variety nga pala ang durian guys ha. Hindi ko alam kung ano to nakuha ko, kung basketball ba to o ito na ba yung native or ito ba ay puyat kasi matamis siya nung pag-open ko, yellow na din yung color niya. Tapos ito na nga pala yung pinaka-struggle o pinakamahirap na part, yung i-open mo siya dahil sobrang tigas at matatakot ka kasi baka magkamali ka ng open at matusok yung mukha mo o yung mga kamay mo magasgas. Dapat talaga dandahan lang sa pag-open kasi many times na nasugatan si Marites dito kasi siya yung nag-o-open sa amin pag gusto namin kumain. At pag-open ko nga ng durian ay ito na ang bumungad. Yellow na yellow. Sobrang sarap nito guys. Napaka-creamy nito. Syempre, pagkabukas talaga ay dire-diretso na, kainan na.
Grabe talaga. Ang gusto ko kasi sa durian, hindi yung overripe, yung mapait. Pag kasi nag-overripe na yung durian, eh pumapait siya na parang may alak, ganun.
Pait.
Eh masakit sa batok pagka ganun yung durian.
Kaya
Kaya ang gusto ko talaga pagkakain ako ng durian, yung medyo matigas pa siya. Yan kasi yung creamy, talagang malasang malasa siya.
eto nga
Pala yung update sa ating bukid din, eh naglagay na tayo dito ng lamesa sa puno. Eh ito hindi ko na-upload nung nakaraan.
dahil nga wala kaming maayos na lamesa dito, eh nagawa sila kay Adrian ng lamesa.
Tatlong lamesa yan, pinahati ko na tong tatlo sa isang puno kasi yung puno na to, ito yung natira doon sa ilalim na ng lupa. Pinatanggal na nila Tatay Jun kasi nga ito na yung magiging daanan namin papunta dito sa bukid. Medyo minalas-malas nga ako dito dahil natusok ako ng bubuyog, Jai. Grabe, sobrang sakit. Mas masakit pa sa na-injection ang Jai.
Di ko alam kung anong reaction ko na ito. Gusto ko umiyak na ewan talaga. Grabing sakit talaga, guys.
Habang nagpapahinga nga ako dito sa taas ng kubo namin, eh nagulat ako dahil yung manok na ibinigay ni Kuya Lucio sa amin, eh andito na sa taas ng puno. Grabe naman to, ang taas naman ng nilipad. Isipin mo yun, two-story tong buko tuloy kubo namin, tapos andito siya sa pinakatuktok na jay. Hindi pa nga yan nakontento eh, kasi akala ko dyan lang talaga siya, pero lumipad pa, papunta na talaga sa tuktok ng puno ng mangustin.
Bakit?
Bakit po kaya umakyat to ng puno, ganun kataas? Pakisagot na lang po sa comment section. Bye!